Yun, oh. <laughs> Hinagis ninyo. <laughs> Ayan po yung mga tropa, mga idol, oh. Pagkatapos po namin kumain, magdadala. <laughs> Hilig talaga yung pangingisda. Ayan si Manong, oh. Meron ding bagong dala.
Ano, dala mo.
Hey! Karakal da! Lapa? Lapa? Hey! Ay, karakal da!
Karakal a burak.
Pare, malagu yung tiyan na karne, oh.
Pare. Pila?
Alita, oh.
Hey, karakal da!
Dumur tama, dumur tama.
Ali me pare to.
Hey, karakal da! <laughs> Master Joe Katusok. Master Joe Katusok yan, buri kung manatsa yan eh. Patatsulok kanu eh.
Walang mahuli.
Patatsulok kanu.
Puro tatsulok, pero nakakahuli.
<laughs> Ayan, mga tropa natin, oh. Isang masayang adventure na naman, mga idol, oh. Napakarami namin dito, oh. Napakaswerte po namin na ang tropa po namin masayahin at saka talagang mababait.
Ay, kaya tayo ito, sa gitna, no?
Tali,
tali.
Raided.
Itang bunga, dala nito, ah. Itang bunga, dala.
Tinatanggal na po yung mga huli, oh.
Oh, tinatanggal na po namin yung huli. Yan si Edgardo Macaspac, oh.
Hagis tayo, Pwede, meron mo
si Idol. Oh. Jeffrey. Oh.
Oh, dala.
Oh.
Ano na? Doon dapat, ah. No. Ating bagyo. Namura po itong bengi. Nung yun, mo.
Na, manay pa yan.
Ayos naman.
Tayo pa. Tayo pa.
Ito yung
Nala rito? Nantayo pa.
Speaker mo gamitan, tol. Patira kami na rin ayo.
Talaga? Ito.
Ay, mga flashlight. Ay, bago.
Ay, may speaker. Alam mo, lako may speaker, patugtugan na eh. O, ta kayo pinandi, manaya kang mga 5 minuto. Balikan me, sulun na yung flashlight. May nga, tsuwatan na yung speaker, tetera kaya.
Talaga? <laughs>
Saka takman niya mo.
Doon ka kaya to.
<laughs>
Ano, chuk?
Patugtog ang budots, magbudots siya.
Ano yung dorang ayop dyan? Ano yung dorang ayop, eh?
Masaya.
Oo.
Nadol, manikwa kami mga 80 mahigit.
Yun ang masarap.
Wala eh, pa.
Ay, minsan.
Sayang ne, kwa experience yung sasabihan nyo ngayon.
Kaso gabi yun.
Aroni, kalaut na.
Ayun.
Bota mo tayo nga, ala na, ala kay. Mapausok ko na rin.
Talaga?
Alden ko YouTube.
Oo.
Ini pa episode ko.
Oo.
Kaya ngayon yung manikwa ko, tutukoy ko na. Ngayon, mahal ko la, eh, bandang tauli, gagi ako bisan dulo, ang kada ko.
<laughs>
Pinagsanayan na naman ng dala.
Ay. Yun, oh. Yun, oh.
Ha?
Yung pinakamalaki pa ko, eh, may 86.
86? Karakal ne.
Iba't pa.
Durukman mo talaga, durukman mo lang mo.
Lamay, lamay, speaker.
Magaling niya. Kanya yung flashlight, kanya na nilo.
Alimbawa yung ayop, Atsu ya ketang ken lipak ken.
Oo. Uwa.
Palapitan ke, lele akong bitso ken.
Amun taya.
Gamitan ke yung flashlight, kanya-kanya na may papunto kayo, no?
Balamu ginaid me, ne.
Ay, dalawa niya man, ba, ito yung takpan.
Oh, ito na. Oh, ito si Makaspak, oh. Oh, tignan po natin si Makaspak, marunong daw po siya.
Uy, putang na.
Puno na nasabi ko.
Oh. Mag-ready na po kayo ng lalagyan.
Puno ito, puno.
Puno.
Dami niyan.
Yan na, yan na, tingnan, tingnan.
Yung bilog, ah.
Naku.
Mahirap pa bilog pala. Yun.
Sabi niyan ako, ha.
Ay, ang dami. Eh, ang dami. Ay, wala pa, wala pa. Wala pa, wala pa.
Dami, tiksayin natin, tiksayin natin pag meron. Pag meron.
Tropa, may
Oh, tiksayin mo. Tiksayin mo, Pres, pag meron lamang sa loob.
Dahan, baka umalpas.
Oh, titiksayin daw ni Pres pag may laman sa loob. <laughs>
Ah, wala. Ay, meron, meron. Kahit na janitor lang, kukuha tayo. O, balasahin nyo, balasahin nyo, ako naman.
Ngayon, balasahin niya, siya naman. Si ano naman daw po, si Sir Katusok na naman po. Tignan po natin yung pinagmamalaki niyang tatsulok.
Pero nakakahuli.
Ah, siya. Oh. Saya po namin. Napakasaya ng mga tropa, mga idol. Yan ang tinatawag na quality bonding. Yan, oh.
Uy, wala ba sa limutang? Hoy.
Walang lutang.
Meron.
Hindi ka kasing mitya.
Hindi ko napabilog yun eh.
Yaw mitya, bilog yan, bilog yan, bilog yan talaga yan.
Paano Mas malaki dyan yung kay Jason, napabibilog eh.
Ganyan lang yung
Paano kaya ginagano? Oo, bibilog.
Yaw mitya, bumilog yan, bumilog talaga yan.
Si Mami lang.
Mga tapo minidol na ako talaga. Wala na, wala na, ikaw mo na, ikaw mo.
Okay, okay, okay. Oh. Si Idol Joe. Si Idol Joe, siyang maghahagis, Idol, ano? Panoorin nyo.
Babae pa yung tanggalan.
Ayan, oh.
Tinutukan.
Yaw mitya kay ba't na ital? Ay, nauburi yan. Nauburi yan, makasandal niya. Tutukan mo na kasi.
Panoorin nyo, ha?
Tuwak lang kasi, wag mo pakasagad.
Sagad mo.
Sagad mo. Ay. Yaw gumana.
Limete yung tatos buntok kanya tawag labo.
Sige, dito lang. Malakas yan, di ba?
Yan na, idol.
Yan na, idol. Panoorin nyo yung tatsulok, no? Sinasadya daw po niya yung tatsulok, hindi bilog, ha?
Nasa gilid. Nasa gilid.
Tapos buntok kita, mami.
Ayan. May mahuhulog dito.
Ha? Kabaya pa yata ang dilo.
Ayan, oh. Meron po akong nakita ng dadala rito. Dalawang bagay, kundi siya o yung dala. Mga idol.
Napakagaan pala nito eh.
Magaan ba yan? O, sige.
Yeah.
Ay. Ayun!
Ayun!
Maganda!
Woo!
Ewan ko lang kung may isda.
<laughs> Yun lang.
Dalang ang kalaban. Mamaya si Idol naman. Tuturo
Ako naman, Ako naman, Idol.
Patay.
Yan, yan.
Si Katropa, turuan nyo para ano.
Ay, meron ba, Idol? Meron. Janitor.
Laki, laki. Di ba batak ng janitor?
Oh, lumadlad na, Idol. Ang galing mo naman.
Pwede tumambang na, baka may umangat eh.
Yun, oh, maraming na.
Ayun, laki.
Ay, may naghiwalay. Ano kaya yan?
Nako!
Painawin niyo muna, painawin. Painawin niyo muna.
Wala na. Ano, Idol?
Wala, wala, sukal lang.
Day off, day off, day off.
Naka-live ka, Idol? Wala pasok. Ah. Ikaw naman umagit. Ano? Ilinis.